Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang romance drama film na After. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang pelikula sa isang babae na nagngangalang Tessa, na nasa biyahe patungo sa kanyang unang araw sa kolehiyo na may kalayuan sa kanilang tahanan. Kasama ang kanyang ina na si Carol at ang kanyang boyfriend na si Noah, inihatid nila siya sa dormitoryo ng unibersidad. Pagdating doon ay nakilala ni Tessa si Steph na mukhang bad influence at si Tristan na mukhang palaban. Winelcome si Tessa ng mga magiging ka-roommate niya, ngunit tila hindi maganda ang kutob ni Carol sa dalawa kaya lumabas siya. Nang sundan siya ni Tessa ay pinakiusapan siya nito na huwag mag-eskandalo kung hindi niya nagustuhan ang asta ng dalawang babaeng estudyante. Siniguro niya sa kanyang ina na mapagkakatiwalaan niya siya at nangakong magiging maayos ang lahat. Ipinagmalaki ng kanyang ina ang kanyang pagiging responsable at nagpaalam na. Si Noah naman ay nagpaalam sa kanya sa pamamagitan ng isang matamis na halik bago umalis. Pagpasok ni Tessa sa kanilang kwarto ay tinanong siya ni Steph kung napraning ba ang ina niya sa kanila. Sinabi niyang naging protective lang ang ina niya sa kanya. Nagkamali si Steph nang sabihin nitong ang cute ng kapatid ni Tessa, pero mabilis itong itinama ni Tessa at ipinagtapat na iyon pala ay ang kanyang boyfriend. Kinabukasan, nagising si Tessa na puno ng kagalakan. Mabilis siyang nagtungo sa kanyang classroom. Nakilala niya ang classmate na si Landon na unang dumating sa saradong classroom. Si Landon ay major sa Ingles, habang si Tessa naman ay major sa Economics. Masaya si Tessa na makilala ang classmate na si Landon at lalo siyang na-excite sa subject na pinasukan. Nang bumalik si Tessa sa dormitoryo, pagkatapos maligo ay nagulat siya nang may makita siyang lalaki na nagngangalang Harden na tahimik na nagbabasa sa loob ng kanilang kwarto. Nagpanik siya at pinapalabas ito, ngunit sinabi ni Harden na huwag siyang mag-alala dahil hindi naman niya siya tinitingnan. Dumating si Steph at kinumpirma na kaibigan nila ito. Inanyayahan ni Steph si Tessa sa isang party, pero umepal si Harden na sigurado siyang hindi sasama sa kanila ang bagong estudyante na si Tessa. Bago umalis ay sadyang inispoil ni Harden ang tungkol sa librong binabasa ni Tessa na The Great Gatsby. Sinabi ni Harden na ang nakasulat sa libro ay isang panaginip lamang, na ikinainis ni Tessa. Isang umaga, habang nag-aaral si Tessa sa cafeteria ay muli niyang nakita si Harden. Di sinasadyang sandali silang nagkatinginan at naramdaman ni Tessa ang kakaibang kaba. Kinabukasan ay inanyayahan siya ni Steph sa isang party. Noong gabing iyon, sa una ay ayaw pumunta ni Tessa, pero nagbago ang isip niya. Pumili siya ng damit, pero ayon kay Steph ay masyado itong formal. Pagdating nila sa party, masayang nag-e-enjoy ang lahat. Ipinakilala ni Steph sa kanyang mga kaibigan si Tessa at pinilit siyang uminom. Bagamat sa una ay nag-atubili siya, shumat din siya lalo na nang may isang babae roon na ininsulto siya. Naglaro sila ng Truth or Dare. Nang turn na ni Tessa, pinili niya ang truth at tinanong siya tungkol sa pinakaalanganin na lugar kung saan siya nakipagpitsukan.
Dahil hindi komportable, nag-dare na lang siya. Lumapit si Hardin at tinanong kung gusto niyang gawin ang isang bagay, pero nag-walk out si Tessa sa laro nila. Tinawagan niya ang boyfriend na si Noah ngunit nang nalaman nitong nasa party siya at uminom ng alak ay nagsalita ito ng pabalang kaya pinatay na lang ni Tessa ang cellphone. Nagdesisyon si Tessa na magpunta na lang sa isang silid na tahimik at tignan ang mga libro doon. Lumapit ulit si Hardin at tinanong kung ano ang hinahanap niya. Nag-alala si Tessa kung lasing ito, pero sinabi ni Hardin na hindi siya umiinom tulad niya. Ipinagtapat niyang doon siya nakatira at hinawakan ang kamay ni Tessa. Tinanong niya kung pwede pa nilang ituloy ang dare nila. Nang halos magkahalikan na sila ay huminto si Tessa at umalis. Bago matulog, may natanggap siyang mensahe kay Noah na humihingi ng sorry. Kinabukasan, pumasok siya sa klase at umupo katabi ni Landon. Nalaman niyang si Hardin na nasa party ay bagong estudyante rin. Habang nasa klase, nagtanong ang propesor tungkol sa isang romantic novel. Sinabi ni Hardin na para sa kanya, ang pag-ibig ay transaksyon lamang. Nagiging mabuti lang ang tao sa kapwa-tao kapag in love. Ngunit sa isang iglap ay pwede itong i-on at i-off. Pero sinagot siya ni Tessa, na ipinunto na ang babae sa libro ay tinalikuran ang lalaki dahil hindi nito tinatrato ng maayos ang babae. Pagkatapos ng klase, sinabi ni Hardin kay Tessa na exciting ang kanilang debate ngunit para kay Tessa ay nakakabwisit ito. Bago umalis, nagreklamo si Tessa kay Landon tungkol sa kayabangan ni Hardin. Nagulat siya nang malamang may kaugnayan pala sila. Ang tatay ni Hardin ay kasintahan ng ina ni Landon, pero hindi sila magkasundo. Isang gabi, nagpatato si Steph at inaya si Tessa. Habang nagkukwentuhan, inamin ni Tessa na si Noah lang ang naging boyfriend niya at naniniwala ang kanyang ina na magpapakasal sila balang araw. Bago matulog, nakita ni Tessa na may ginagawang kababalaghan si Steph at girlfriend nito kaya mabilis niyang inalis ang kanyang paningin sa magjowa. Kinabukasan habang nasa coffee shop si Tessa ay nilapitan siya ni Hardin. Sinabi nitong gusto niyang magsimula ulit at maging magkaibigan sila, dahil pareho silang kaibigan ni Steph. Inanyayahan niya si Tessa na ipakita sa kanya ang isang lugar, pero sa una ay ayaw sumama ni Tessa. Sa huli ay pumayag din siya. Dala ang kotse, nagpunta sila sa isang magubat na lugar. Habang naglalakad, nakita ni Tessa ang isang malaking lawa. Ipinagtapat ni Hardin na iyon ang paborito niyang lugar at nagyaya siyang maligo. Naghubad siya at tumalon sa tubig, at pinilit si Tessa na sumama. Ibinigay niya ang kanyang t-shirt para isuot ni Tessa habang lumalayo siya para bigyan ito ng privacy. Habang nasa tubig ay tinanong ni Tessa si Hardin kung sino ang taong pinakamamahal niya. Sinabi nito na ito ay ang sarili niya. Nang tanungin naman ni Hardin ang tungkol kay Noah, nalaman niyang high school pa lang ito at sobrang bait nito kay Tessa. Tinuruan ni Hardin si Tessa kung paano magpigil ng hininga sa ilalim ng tubig at ipinakilala sa kanya ang konsepto ng katahimikan.
Tila ba itinuring ni Hardin si Tessa na isang mahalagang bagay na hindi dapat hawakan. Binanggit ni Tessa na gusto raw ni Hardin na maging magkaibigan lang sila. Pero ipinagtapat nito na hindi sila pwedeng maging magkaibigan lang. At doon naglapat ang kanilang mga labi. Pag-ahon nila sa tubig ay tumalikod si Hardin upang bigyan ng privacy si Tessa, ngunit hinawakan siya nito at nagkaroon sila ng mas matinding intimate moment. Bawat dampi ng kamay ni Hardin sa katawan ni Tessa ay bumibilis ang tibok ng kanyang puso. Ilang saglit pa ay tinanong ni Tessa kung bakit tumigil si Hardin. Sumagot ito na may oras sila para doon. Matapos mag-swimming ay pumunta sila sa isang bar. Tinanong ni Tessa ang tungkol sa nakaraan ni Hardin pero hindi nito sinagot ang tanong. Nang tanungin kung bakit hindi siya naniniwala sa pag-ibig, sinabi lang ni Hardin na huwag siyang paniwalaan sa lahat ng sinasabi niya at napatawa niya si Tessa. Maya-maya lang ay dumating si Molly at isa pang kaibigan ni Hardin, at biglang nagbago ang ihip ng hangin. Sa huli, inamin ni Hardin na masaya ang lahat ng ginagawa nila, pero hindi siya nagko-commit sa relasyon. Nasaktan si Tessa dahil plano pa man sana niyang aminin kay Noah ang tungkol sa kanila. Pagbalik sa dorm, napanaginipan ni Tessa na nakaupo si Hardin sa tabi niya, pero nagising siya at wala naman ito. Kinabukasan, nagulat siya nang makita ang boyfriend na si Noah sa labas na may dalang bulaklak. Dumalo sila sa isang party, kung saan ay naglaro sila ng sock and blow. Nang turn na ni Tessa ay nagtangka si Jace na halikan siya kaya pinigilan ito ni Noah. Napansin ni Hardin na tila nababastos si Tessa kaya inatake niya si Jace at nang maawat sila ay agad din niyang iniwanan ang barkada. Magkatabing natulog si Tessa at Noah. Nakatanggap si Tessa ng tawag mula kay Landon kaya nagtungo siya sa bahay nito. Sinabi ni Landon na nag-away si Hardin at ama niya at nabanggit ang pangalan ni Tessa, kaya baka siya lang ang makakatulong. Doon niya nalaman na galit si Hardin dahil ikakasal na ang kanyang ama sa ina ni Landon, habang ang kanyang tunay na ina naman ay nasa London at hindi maganda ang kalagayan. Sa galit ay binasag ni Hardin ang isang bote ng alak at nasugatan si Tessa habang nililinis ang mga bubog. Dinala niya ito sa kanyang kwarto at humingi ng tawad. Inamin niyang siraulo siya, at sumagot si Tessa na parehas lang silang siraulo. Dahil sa kanilang pagiging mahina sa kasalukuyang sitwasyon, nagkaroon sila ng munti ngunit maalab na sandali. Sa huli ay natulog silang magkasama sa kwarto ni Hardin. Kinabukasan pabalik ng dorm, nakita ni Tessa si Noah na naghahantay at nag-aalala sa kanya. Nang makita nito si Hardin ay naunawaan na niya ang nangyayari. Umalis si Noah nang may tinik sa puso at masama ang loob.
Pagdating sa loob ng dorm ay napansin ni Steph na malungkot si Tessa. Inamin ni Tessa na break na sila ni Noah at pakiramdam niya ay nawala ang pinakamatalik niyang kaibigan. Sa mga sumunod na araw, sobrang lungkot niya sa eskwelahan at sa klase. Nalaman na rin ng ina niya ang ginawa niyang panloloko kay Noah. Isang araw, naisipan niyang puntahan si Hardin. Nag-usap sila sa bubong ng bahay. Ikinwento ni Tessa ang tungkol sa kanyang ama na iniwanan siya noong 10 taon pa lang siya. Sinabi niyang hindi lang nobyo si Noah kundi isang napakahalagang tao sa kanyang buhay. Gayunpaman, inamin niyang mas higit ang pagtingin niya kay Hardin. Isang beses, niyaya ni Hardin si Tessa na magpaiwan sa library nang magsarado ito. Binasahan niya si Tessa ng romantikong parirala ngunit di nagtagal ay may dumating na security guard. Tumakbo silang nagtatawanan palabas habang hinahabol ng guard. Mabuti na lang ay hindi sila inabutan ng gwardya. Nagsimulang mapansin ng mga kaibigan nila ang kanilang relasyon. Minsan ay hindi na makapaghintay si Hardin sa paglabas ni Tessa sa klase at pumasok ito para sabihin kung gaano siya kaganda tulad ng mga bituin sa langit. Isang araw, nakita ni Tessa na may sinusulat si Hardin sa notebook. Gusto niya itong makita, pero hindi hinayaan ni Hardin na maabot niya ito hanggang sa mauwi ang asaran sa isang mainit na kaganapan. Gayunpaman, biglang dumating ang ina ni Tessa at nakita sila sa isang kompromisong posisyon. Nagalit ang kanyang ina na nagsabing nangyari na ang kinatatakutan niya dahil wala siyang tiwala sa mga roommate ni Tessa. Sinabihan siya ng ina na huwag sirain ang buhay niya dahil lang sa isang lalaki. Di pumayag si Tessa sa utos ng ina na makipag-break kay Hardin. Dahil doon ay pinutol ni Carol ang suporta niya sa anak. Bago umalis ay binalaan siya ng ina na di magtatagal ay iiwan siya ni Hardin. Pinayuhan siya ni Landon tungkol kay Hardin na may pagkakomplikado at sinabihan siya na mag-iingat. Pero dinala siya ni Hardin sa isang bahay na pagmamay-ari ng kaibigan ng kanyang ama. Doon sila nanirahan ng magkasama at nagsimula ng masayang relasyon. Sinamantala nila ang pagkakataon at namasyal sa iba't ibang magagandang lugar. Dumalo sila sa kasal ng mga magulang nina Hardin at Landon. Nakilala ni Tessa ang ina ni Landon na si Karen at ang ama ni Hardin. Nanatiling sibil si Hardin sa kasal ng ama at ng bago nitong asawa. Ngunit mababakas ang galit niya sa ama na sinabi niyang isang lasenggero. Kinwento ni Hardin na dati ay nakipag-away ang ama niya sa beer house. Nang rumesbak ang nakaaway nito sa bahay nila ay wala doon ang kanyang ama kaya ang ina niya ang pinagbalingan ng mga ito. Nang lumapit ang ama ni Hardin ay nandoon pa rin ang galit sa mukha niya. Mabuti na lang at nandoon si Tessa upang panatilihin ang lamig ng ulo niya. Di nagtagal ay hindi sila nakapagpigil at nagsabi si Tessa na handa na niyang ibigay ang sarili niya kay Hardin. At sa gabi ding iyon naganap ang ipinagbabawal na ritual. Isang gabi, habang nagbabasa ng libro ay napansin niyang tumunog ang cellphone ni Hardin. Na-curious siya sa tanong ni Molly na kung nasabi niya na ba kay Tessa at kung hindi ay baka siya na lang ang magsabi.
May pahabol pa na "I miss you at magkita tayo sa bar." Kinumpronta ni Tessa si Hardin sa nabasang mensahe. Pinabulaanan ni Hardin ang mga pinagsasabi ni Molly tapos ay nagmamadaling umalis. Nagsabi siya kay Tessa na magtiwala lang siya at wala silang magiging problema. Makalipas ang ilang oras ay tinanong ni Tessa kung saan nagpunta si Hardin ngunit hindi ito sumasagot sa text niya. Ilang saglit pa ay nag-message si Jace na niyaya siyang magkita sila at sasabihin niya kung nasaan si Hardin. Sa napag-usapang lugar ay nandoon si Jace. Sinabi nito kay Tessa kung nasaan si Hardin kaya agad siyang nagtungo sa lugar. Una niyang nakita ang barkada ni Hardin at ka-roommate niya. Maya-maya lang ay dumating si Hardin. Umepal na si Molly na tinanong si Hardin kung nasabi niya na ba kay Tessa. Lalong nagalit si Tessa na pilit na inaalam kung ano ang nangyayari. Di nakatiis si Molly na pinakita ang video mula sa Truth or Dare kung saan nalaman niyang isang dare lang pala siya kay Hardin. Pinagmayabang ni Hardin sa video na kaya niyang paibigin si Tessa tapos ay iwanan. Napagtanto ni Tessa na isang laro lang pala ang relasyon nila ni Hardin. Labis siyang nasaktan. Tinanong niya pa silang lahat kung totoo ito ngunit nanatili silang tahimik. Nagpaliwanag si Hardin ngunit hindi naniwala si Tessa sa mga paliwanag niya na sinabihan siyang sinungaling. Gumuho ang mundo ni Tessa at umalis. Bumalik siya sa kanyang ina at humingi ng tawad. Nagkita sila ni Noah at nag-usap. Sa huli ay nagpalit si Tessa ng major mula sa economics patungo sa English at nag-apply ng internship sa publishing company na pagmamay-ari ng kaibigan ng ama ni Hardin. Si Hardin naman ay hindi makamove on at umiiyak sa mga alaala nilang dalawa. Isang araw matapos ang klase, iniabot ng propesor ang isang envelope na pinasa ni Hardin na sa tingin niya ay para kay Tessa. Naglalaman ito ng larawan niya, paborito nilang lugar ni Hardin at isang liham. Doon ay ipinagtapat ni Hardin na dati ay hindi siya naniniwala sa pag-ibig hanggang sa makilala niya si Tessa, ang kanyang Elizabeth Bennet. Sinabi niyang lubos niya itong minamahal at humihingi siya ng tawad. Sa huli ay ipinagtapat niya na si Tessa lang ang taong pinakamamahal niya sa mundo.